Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan ng mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya, halos hindi ka na niya tinatawagan, text o chat man lang? At ngayon ay sobrang miss na miss mo na siya at gusto mo na siyang makausap ngayon mismo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo nang ikaw ay tawagan ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong tatawagan ka ng mahal mo. At pagkatapos mong gawin itong ritual, ay palagi ka na niyang kukontakin, i-text o i-chat. Basta tiwala lang. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At sa ibaba ng kanyang pangalan ay isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay pwede mong isulat ito. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang at kumuha ka rin ng kahit na anong barya na meron ka. At kahit ikaw ay nasa ibang bansa ngayon, ay pwede mo gamitin kung anong barya na meron ka. At pagkatapos ay sabay mong balutin ang barya at isang butil na bawang. At bago mo ito itago, ay hawakan saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itong ritual ay pwedeng ilagay sa plastic o ziploc at dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong itago sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong kukontakin ka ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. At itago ito pang matagalan. Pwede mo rin ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.